Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. Ang magiging topic po natin ngayon, ito po, saan mapupunta ang kaluluwa ng masasama at ng mabuti? Ito po ay isang tanong mula po sa mga nagko-comment po sa atin at basahin po natin. Hindi po nasagot ang tanong. Okay, ngayon sasagutin po natin yung mga katanungan ninyo. At ito po, handa na po kaming magbigay po sa inyo ng kasagutan. Tuloy po natin. Kung wala pang paghatol, saan ngayon nakalagay yung mga kaluluwa, masama man o mabuting kaluluwa, kasi ang nililibing yung katawan lang ng tao. Hihiwalay yung kaluluwa pagpatay na ang katawan. Saan sila ngayon? Ngayon, gusto ko pong ipaalam sa inyo, no, may iba't ibang paniniwala ang mga tao ngayon. Kapag namatay ang tao, pupunta na daw sa langit. Kapag masama, pupunta ng impyerno. May ganyang mga paniniwala, no ho? At mayroon naman po na kapag daw namatay ang tao, mabuti o masama, magkakasama sila doon sa lugar ng mga patay. Ngayon, kaya po natin ito inaalam para hindi tayo magkahalo-halo ng ibang paniniwala at pananampalataya. Nakabase po tayo sa mga aral at turo ng ating Panginoon Hesukristo. Kaya yung itinatanong po ninyo, yung kaluluwa ba? Ngayon, para malaman natin o unawain po natin sa pamagitan po ng banal na kasulatan. Ngayon, basahin po muna natin yung sinasabi po sa mga sulat po ni Apostol Pablo dito po sa Hebreo 9:27. Sabi po dito, itinakda sa mga tao ang mamatay ng minsan at pagkatapos nito'y ang paghuhukom ng Diyos. Ngayon po, dahil wala pa nga po yung paghuhukom ng Diyos, ang tanong, sino ba ang hahatol sa mga patay? Maging sa mga buhayan ho, kailangan alam din natin ho yun. Sapagkat ganito po ang sinasabi pa rin po ng kasulatan, haharap tayo sa hukuman ni Kristo para hatulan po tayo. Ano ho? So, kailan po yan? Basahin muna natin ito. Ikalawang Korinto 5:10, sapagkat haharap tayong lahat kay Kristo para hatulan, tatanggapin ng bawat isa ang nararapat na kabayaran sa kanyang mga ginawa, mabuti man o masama, nang nabubuhay pa siya sa mundong ito. Alam niyo po, ganito po yan. Kasi nga po, may pagharap tayo sa paghatol ng Panginoon at sinasabi ng iba na hatulan na daw pag namatay ang tao. Pag namatay, diretso na ng langit. So, wala pong ganong aralan ho. Aral nila yon, pwede. Pero sa itinuturo ni Kristo, dadating yung panahon na hatulan po tayo. Alamin po natin sa mga salita ni Kristo. Dito po sa mga sulat ni Juan, ito po'y pananalita ng ating Panginoong Hesukristo. Dito po sa 5:27, dito po tayo muna mag-umpisang magbasa para malaman natin ang sinasabi ni Jesus. Ibinigay din niya sa akin ang kapangyarihang humatol dahil ako ang anak ng tao. Ngayon, para maintindihan natin, malinaw po, ibinigay po yung authority sa paghatol po sa pamagitan po ng kanyang anak. Ibinigay nung ama, ano ho?
na humatol ang ating Panginoon Kristo. Ituloy natin sa verse 28. Huwag kayong magtaka tungkol dito dahil darating ang panahon na marinig ng lahat ng patay ang aking salita. Meaning, darating pala ho yung panahon ng paghatol ng Panginoong Hesus. So malinaw po ba? Kaya dapat nating malaman, haharap tayong lahat sa hukuman ni Kristo. Yan po ano ho. Yung 2 Corinthians 5:10. Para magkaroon lang po tayo ng idea at kaalaman na lahat po ng tao ay haharap sa hukuman ni Kristo. Kasi ang paniniwala ng iba, nasa langit na daw. Eh paano tayo hahatulan kung nasa langit ka na? Hahatulan tayo, sabi po diyan, para tanggapin natin ang bawat nararapat na kabayaran. Kung ikaw po ay nakagawa ng mabuti, bibigyan ka ng buhay. Pero kung ikaw ay gumawa ng masama, ituloy natin yung binabasa natin kanina. No? Balikan natin yung Juan 5:28. Sabi po dito, no, huwag kayong magtaka tungkol dito dahil darating ang panahon na marinig ng lahat ng patay ang aking salita. Ipagpatuloy natin ang pagbabasa sa 29. At babangon sila mula sa kanilang libingan, ang mga gumawa ng mabuti ay bibigyan ng buhay na walang hanggan, at ang mga gumawa ng masama ay parurusahan. So dito po, magkakaroon po ng paghatol ang Panginoon. Dadating po yung panahon, ano ho, yung sinasabi kanina, na kung saan bubuhayin yung mga namatay kay Kristo. Kung ikaw ay mananampalataya kay Kristo at sumusunod sa kanyang mga aral, bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Yung pong gumawa naman ng masama, hindi sumunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos, parurusahan po yun. Kaya dito natin malalaman, kung babalikan po ninyo ang tanong ninyo, gumawa ng masama, gumawa ng mabuti, yung kaluluwa saan sila pupunta. Yan ang ating tutuklasin ngayon. Ngayon mga kapatid, para malaman po natin itong mga tanong na ito, ano ho, saan ba pupunta yung kaluluwa ng mga namatay? Para maintindihan po natin, ang magpapaliwanag po nito ay ang ating Panginoong Hesus kasi siya ang nakakaalam ng lahat ng bagay. Kaya't ating aalamin sa mga sulat po ni Lucas. Doon natin maiintindihan. Basahin po natin. Itong Lucas 16:22, ito'y pananalita ng ating Panginoong Hesus. Basahin natin. Namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay din ang mayaman at inilibing. Meaning, so parehas namatay yung dalawang tao na ikinukwento ng ating Panginoong Kristo, isang pulubi at isang mayaman. So yung mayaman, inilibing, saan ba pupunta yung kanilang kaluluwa? At yung pulubi ay, nung namatay din po, ang sabi po dito, dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. So meron pong pinaglalagyan. Ang anghel po ang nagdadala kung saan ka munang destination dadalhin. Kasi po ang pulubi dito, ito po ay nagtiis nung siya ay nabubuhay pa. Kahit hirap na hirap na po siya.
Hindi po nabanggit dito kung ikaw may pananampalataya, kung ikaw ba'y nakasunod sa mga palatuntunan ng Diyos. Dito po ay yung tinitingnan natin yung pagtitiis ni Lazarus. Lazarus po yung pulubi dito. Pero habang siya'y nabubuhay sa mundong ito, siya po ay nagtiis. Kaya nung siya'y namatay, dinala ng anghel sa piling ni Abraham. Ano ba yung piling ni Abraham? Ang paniniwala ng iba ay iyan daw ay paraiso. Ano ho? Ngayon, para maintindihan natin ang dalawang ito, para magkaroon tayo ng pangunawa, kasi hindi naman po magkasama ang pinagdalhan nung anghel. Sa piling ni Abraham, ang nakapunta po doon yung pulubi na tinatawag ay si Lazarus. Ngayon, ito namang mayaman, saan naman napunta nung siya'y namatay? So yung katawan inilibing, siyempre. Kasi po yun ang nakasulat na kung saan yung katawan babalik sa alabok ng lupa. Ano ho? Ngayon, ating munang tingnan ang dalawang ito. So yung pulubi napunta sa piling ni Abraham, dinala ng anghel. Pero yung mayaman, dinala niya din ng anghel sa lugar naman. So para makita natin, ituloy natin sa verse 23. At habang nagdurusa siya sa lugar ng mga patay, nakita niya sa malayo si Lazarus na kasama ni Abraham. Meaning, hindi pala magkasama ang dalawang ito. Magkahiwalay na lugar. Doon sa dalawang lugar na yon, may pagitan. So hindi makakapunta doon yung mga nasa lugar po ng pagdurusa. At yung nasa lugar po ni Abraham, hindi naman makakapunta sa lugar noong mayaman na nagdurusa. Ang tanong, anong lugar yun ng pagdurusa? Ngayon kaibigan, para malaman natin yung kaluluwa ng masasama ay mapupunta doon sa lugar ng pagdurusa. Ngayon, ano yung tawag doon sa lugar ng pagdurusa? So babasa po tayo ng ibang salin. Dito sa Tagalog ang Biblia. Dito pa rin po sa Lucas 16:23. At mula sa Hades na kanyang pinagdurusahan ay tumingala siya at nakita sa malayo si Abraham at si Lazaro sa kanyang kandungan. So malinaw po, may lugar po yung mayaman. Saan lugar yon? Doon sa lugar ng pinagdurusahan ng tinatawag na Hades. Ano ho? So yan ang unang kamatayan. Kaya nga lang ang kanyang pagdurusa, anong klaseng pagdurusa iyan? Kaya alamin natin, ay hindi pa ito matinding kaparusahan ng Diyos sa mga taong masasama, kundi makakaranas lang sila ng matinding init at paghihirap ng kanilang kaluluwa. Basahin natin sa 24, ito po yon. Siya ay sumigaw at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin, at suguin mo si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila, sapagkat naghihirap ako sa apoy na ito. Nais ko pang ilinaw sa ibang salin. Basahin din natin ito, no? Kaya tumawag siya, Amang Abraham, maawa kayo sa akin, utusan ninyo po si Lazarus na isawsaw ang daliri niya sa tubig at ipatak sa dila ko para lumamig-lamig ang pakiramdam ko, dahil hirap na hirap ako dito sa apoy. So dito makikita natin, ano, hindi pa ganun katindi ang paghihirap. Kasi nire-request lang po nung mayaman na kung saan ay magkaroon lang po ng kahit gapatak na tubig doon sa daliri ni Lazarus. Yun ang request niya, di ba? Para man lang daw lumamig-lamig ang kanyang pakiramdam. So ibig sabihin, naiinitan lang siya. Kung ating alamin ang kanyang dating kalalagayan ay nagpasarap na lang po sa kanyang buhay. Kaya makikita natin, ito yung unang kamatayan. Kaya nga po, mayroon pang tinatawag na ikalawang kamatayan. Yun na po ang matindi. Kaya ating aalamin ano, para makita po ninyo. Yun na po yung pagdating na po ng paghuhukom ni Kristo kapag nahatulan. Ipapauto naman sa kanila yung tinatawag na ikalawang kamatayan na kung saan ay doon na po nga ibubulid sa dagat-dagatang apoy. At ito'y babasahin natin para malaman lang po ninyo. Kasi sa mga nagtatanong po dito, no, saan ba napupunta yung mga kaluluwa ng mga masasama? Kaya dito po, yung mga taong walang pahalaga sa mga salita ng Diyos, walang pahalaga sa o kilalanin ng Panginoon sa kanilang buhay, hindi nagkaroon sila ng paggalang sa Diyos. Kaya ito po yung isang bagay na dapat yung malaman na kung sana'y kung ikay nagpakasama at namatay ka, ito yung kahihinatnan. Paranasan ka lang ng kaunting yung pakiramdam mo, di ba? Nahihirapan ka sa tindi po ng apoy. Yung pong apoy na yon, hindi pa yung talagang lawang apoy na sinasabi sa ikalawang kamatayan. Kaya babasahin na po natin, ano? Kaya dito pa lang maintindihan natin. Pagdating po ng paghuhukom ni Kristo, doon na po hahatulan sila at ililipat sila doon sa lawang apoy. O basahin na po natin sa aklat po ng Pahayag 20:14. Ito yung tinatawag na ikalawang kamatayan. Pagdating po rito ng paghuhukom ni Kristo. Basahin na po natin Pahayag 20:14. At ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat na listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan ay itatapon sa lawang apoy. So dito na po, lawang apoy na.
Yung taong masama kanina na binasa natin na namatay, pinaparanas lang sa kanila yung init ng apoy. So dito naman ay itatapon na sa paghuhukom ni Kristo, doon na po itatapon sa lawang apoy. Di ba? Pagkatapos itatapon din doon ang kamatayan at ang Hades. So yun po yung Hades na binasa natin kanina. Diyan na yung mga napunta sa Hades, itatapon sa lawang apoy. Ang Hades, pagdurusa lang po yun. Matinding init ng apoy. Pero pagdating po sa ikalawang kamatayan, ito ang matindi. Lawang apoy na. So dito, wala ka ng pag-asang makaahon pa. Kaya sabi po dito, ang parusang ito sa lawang apoy ay ang ikalawang kamatayan. So, di ba? Kaya pag namatay ang tao, paghuhukom na. Kaso ang problema do sa mga masasama, makakaranas ng init ng apoy. Pero doon sa paghuhukom pa ni Kristo, pag nahatulan na lahat, itatapon sa lawang apoy. Ngayon, maliwanag na po ba, kaibigan, sa mga tanong na yan na nasagot po namin? Doon pa lang po makakaranas pa ng matinding hirap o parusa ng Diyos sa ikalawang kamatayan pagdating po ito sa paghuhukom ni Kristo. So, naging malinaw po ba sa inyo? Kaya ngayon, sa ating po mga mananampalataya kay Kristo, ito po ang bilin ng ating Panginoong Hesus para hindi tayo magkaroon ng pangamba, takot sa mga bagay na ito. Basahin natin itong aklat ni Isaias. Sa Isaiah 57:2, sapagkat kapag namatay ang taong matuwid, magkakaroon siya ng kapayapaan at kapahingahan. So napakaganda po. Kaya dapat tayo mamuhay ng may kabutihan o matuwid sa harapan ng Diyos. Kapag namatay ka, may kapayapaan, may kapahingahan. Di ba't napakaganda? So ito yung ating tutuklasin naman sa mga tanong po ninyo. No? Napakaganda po yung kanilang kaluluwa pag namatay ay hindi katulad ng masama na kung saan ay mapupunta muna ng Hades. At pagkatapos noon, saka naman sa ikalawang kamatayan sa paghukom ni Kristo, tsaka dadalhin sa lawang apoy. O di ba't napakahirap? Patitikimin ka muna ng Diyos ng kaunting paghihirap. At ang matindi nito, dadalhin na yung napunta ng Hades doon sa lawang apoy. Yun na po ang ikalawang kamatayan na talagang wala nang kaligtasan doon kapag naranasan mo yung parusa ng Diyos. Talagang maghihirap ang iyong kaluluwa. At ngayon, malinaw po ba sa inyo itong binabasa natin? Kaya dapat, kapag namatay ang taong matuwid, hindi magkakaroon siya ng kahirapan, kundi magkakaroon siya ng kapayapaan at kapahingahan. Ano? At ito pa ang kagandahan sa taong matutuwid. Basahin din natin ito. Makinig kayo sa akin ang lahat ng may buhay, maging ang buhay ng mga magulang o buhay ng mga anak. Ang taong nagkasala ay siyang mamamatay.
So malinaw po ba? Kaya dapat tayo, huwag tayong hayaan nating mamatay na nagkasala tayo sa Diyos. Okay na po ba yon? O ito pa isa, idagdag din natin ito. Kapag namatay ang taong masama, pag-asa niya'y mawawala at ang kanyang mga inaasahan ay mawawala ng kabuluhan. O, di ba? Kaya dapat niyong malaman, kapag namatay ang taong masama, wala nang pag-asa. Basahin natin sa ibang salin. Pagka ang masasamang tao ay namamatay, ang kanyang pag-asa ay mapapasa pagkapahamak at ang pag-asa ng masama ay nawawala. O, di ba? Kaya nga dapat huwag ka magpakasama nang sa ganun ay hindi ka mapahamak. Ngayon, ito ang bilin sa atin ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat do sa mga taong gagawa ng mabuti at susunod sa ating Panginoon Kristo. Basahin natin ang sulat ni Apostol Pablo sa unang Tesalonica 4:13. Mga kapatid, nais naming malaman ninyo ang tungkol sa mga natutulog upang kayo'y huwag malungkot na gaya ng iba na walang pag-asa. Dito po ay natutulog lang pala yung ating kaluluwa. Pero basahin natin sa ibang salin. Dito pa rin po sa unang Tesalonica 4:13. Mga kapatid, gusto naming malaman ninyo ang katotohanan tungkol sa mga namatay na, para hindi kayo magdalamhati gaya ng iba na walang pag-asa. Tandaan po ninyo, sino tinutukoy na walang pag-asa? Yung taong gumawa ng masama. Pero yung taong gumawa ng mabuti, sumunod sa kalooban ng Diyos, ay may pag-asa po yun. Ano ha? Kaya dito, sinasabihan tayo ni Apostol Pablo, tayo mga buhay pa, huwag tayong magkaroon ng pagdalamhati sa mga namatay kasi may pag-asa naman sila na mabubuhay. E tayo mga buhay pa, makakaranas din ng kamatayan kung hindi pa dadating si Kristo, nang sa ganon ay hindi tayo magkaroon ng takot na maparusahan. Ano ha? Ngayon, idagdag pa natin itong mga bagay nito para sa inyo, ano ha? Para tayo ay manatiling may pag-asa sa Diyos. Sabi ng ating Panginoon sa Pahayag 21:4, papahirin niya ang mga luha sa kanilang mga mata, wala nang kamatayan, kalungkutan, iyakan o sakit sapagkat lumipas na ang dating kalagayan. So ngayon, kapag binuhay ka na muli, yan, bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. At papahirin na yung mga luha, ibig sabihin, hindi na tayo magkakaroon ng dalamhati. At aalisin na yung kamatayan, kalungkutan, at iyakan at sakit sapagkat lumipas na ang dating kalagayan. So magkakaroon ka ng panibagong buhay doon sa kaharian ng Diyos. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig dahil ito'y nagbigay sa atin ng malawak na pangunawa sa ating binabasa. At dito sa nagtatanong, nabigyan po ba ng kasagutan? Saan pupunta po yung mga kaluluwang masama at mabubuti? Naipaliwanag ko na po. Ano ho?
Kaya salamat kung kayo nakaunawa sa ating channel, nabigyan po tayo ng kasagutan sa inyong mga tanong. Kaya nga mga kapatid, dapat niyong malaman ang mga bagay na ito, no? Kasi hanggang ngayon ay pwede pa kayong madaya ni Satanas sa pamagitan po ng mga maling aral at turo. Kaya ito ang bilin po ng mga apostol sa Pahayag 2:11, kayong nakikinig, pag-isipan ninyong mabuti ang sinasabi ng Banal na Espiritu sa mga iglesia, ang magtatagumpay ay hindi makakaranas ng ikalawang kamatayan. Kaya po nakakalungkot. Para hindi ka makaranas ng ikalawang kamatayan, ngayon pa lang, alamin mo yung paggawa ng mabuti na itinuturo ng ating Panginoon Kristo. Kaya kung ikay nakaunawa, huwag ka naman makalimot na mag-subscribe para manatili sa iyo yung aral ni Kristo na mapapakinggan mo dito sa ating channel. Ano ho? Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri, pasasalamat at pagdakila.